Saya-saya together oh. Kaya mga angler.
Sa, mabisa ang balo.
Uy, balo ba yun? Tumunog eh.
Pang-apat na hagis, ap apat din.
Yeng! <laughs>
Kaya-kaya ka ha?
Yun oh. Grabe yung huli oh. Stop.
Dito sa Kuwait nagsimula ang lahat. Ako pala si Dodo at ito ang obra ko.
Hey, you know what's up mga kaobra, good afternoon. So ayun na, uh, nandito kami ngayon ulit sa ano, dito sa city. City Seaside, dito sa Balwa. So sama ko na naman to. Pero walang ka ano, walang kahilig-hilig oh. Ayun oh. Walang kahilig-hilig. Yung mag-absent lang para mag ano, mag-fishing.
Hello!
Ay, grabe naman yung trigger bay. So yun, nandito na nga kami. O may, na, may humahatak na doon oh. Yun. Ayun oh mga kaobra. Ayun. Nasabi ko nandito na yung mga mga tropa oh. Master Jeremiah oh.
Sana all!
<laughs> Sana all dito. Dito yung Marines. Kahapon di ako nakilala. May sunog doon sa area na yun oh.
Kilala kayo nakahilo dyan ah.
May nakadilaw dyan oh, may bit-bit na ano ba?
Mga duty yan ah, mga tumakas lang yan.
Oh, naka-duty yan sa city.
<laughs> Yung duty, yung office yan dyan sa likuran. Sabi niya, ano kayong paalam nito?
Master! Magandang hapon. Magandang hapon. Master Jeremiah oh.
Ano kayong pa...
Ayun oh.
How are you today?
Ayun oh.
Ano kayong paalam nito?
Eh, siyempre. May bagong tropa oh, makikita.
<laughs> Ayun oh.
May bago pa naman akong tropa oh. Patay kayo dyan, bodyguard ko yan.
Ay, ay,
Kayo na po nakatingin.
ayun oh.
Wala nang uwi ah, ikaw kayo talaga oh.
Grabe naman si Chad oh. Master. Grabe na huli ni Chad oh.
Hindi na ako umuwi.
Grabe naman huli ni Master Chad oh. Grabe naman yan. Master Benz.
Ah, basta.
Kumusta?
Basta.
Ito tayo ngayon.
Umiyak ka daw kahapon.
Ay, grabe. Pinagkaisana ko nila. Master. Baka makilala na ako ngayon, Master.
Ah, pakilala ka na.
Grabe naman kahapon. Isang daang hagis, isa, isa lang huli.
Oh, grabe naman si Kaobra ngayon, babawi.
Grabe naman.
Oh, una, unang bato.
Babawi yata. Ha? Umiikot naman.
Unang bato.
Grabe naman yan.
One fish per second yan.
Grabe naman.
Sige ha.
Hindi pa ako nakakahuli.
Kahapon eh, pinakon lang ako, pinapangiti.
Ay, mga tulian mo.
Oh, sa ganda na setup mong yan, oh.
Oh.
Oh, di ba?
Grabe naman yan. Saan yung tatlong kilo? Sana tatlong kilo?
Pag, pag lumaki pa, abot pa ng limang kilo yan.
<laughs>
Oh.
Uy.
Oh,
Sumasabit pala.
Bato, pangalawang bato.
Sumasabit pala.
Pangatlong bato yan, bato na yan. Bro!
Dito lang. Uy. Aba. Grabe naman yun, unlimited.
Alam mo, ikaw lang ha. Parang sniper yung rod mo na yung master ha.
Oh, sniper.
Uy!
Uy, grabe naman si Master Rosel, oh. Oh.
Tama yung ginagawa mo yan, pre.
Huwag kang tumalo.
Oh.
Sa akin eh.
Aangat na lang ay.
Baka raw, baka raw makita ko, hindi yung tago.
Grabe naman yan. Grabe naman kay Master Chard na yun, oh. Totoo na ba yan? Totoo yan?
Mas mahaba pa yung kanina. Parang panaginip na lang to eh.
Grabe.
Pinag-agawan nga kanina, naubos na to eh.
<laughs> Second, no?
Kanina ng kan eh. Naubos na kanina.
Second cuts.
Magpapahinga ko, nakakahuli.
Grabe itong kay Chard na to, oh. Oh. twenty kilos na yata ito, ah.
Ayun, pang twenty-one kilos na.
<laughs> Tatlong hagis, tatlong huli.
Pagbabawi!
<laughs> Ay, ang liit.
Master Cobra!
Kawawa naman ito.
Yan! Kakaubos na rin sa trabaho yan! Tumama na kayo sa Barwaniya. Tumama ka na sa Barwaniya.
Oh!
Oy, catch and release.
Catch and release. Oh, hilong-hilo pa.
Eto, catch and cook, oh.
<laughs>
Ayun oh.
Grabe naman yung nagtatalunan.
Cook!
Grabe naman yan.
Ito ka, para Rosel. Ganda rito.
Uy,
Ah, sa labas tayo, ha? Balik tayo, balik tayo.
Oh.
Balik tayo dito.
Walang?
Oh, mukhang sumali na si Obra. Aba, magaling siguro.
Ah, okay. Batagis meron.
Sinusulit, sinusulit mo ngayon kasi kahapon.
Sa, sa, sabi niya.
Sabi? Ayun ano, medyo malaki. Ito kung kalbo na to.
Sa akin eh, oh.
Tayo pala bumigat eh.
Oh. <laughs>
Kaya,
Ay, sir.
Babawi ako ngayon. Mahatak si Master oh. Kanina pa yan. Kanina pa mahatak. Ayun oh. Uy! Tumalon.
Ah, ito na ang gago.
Hmm.
Ito na ang, ito na yung gago.
Tit, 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 tumunog yun, alam.
Ayun oh.
Ano kanya pupunta rito? Huwag mo pupunta rito, pupunta rito, magagawa ka lapis.
Ay, bawat hagis ah.
Grabe naman yan bawat hagis.
Grabe naman si Master oh.
Magiging lapis ka talaga, pag pupunta rito.
Grabe naman yan. Uy! Bawat hagis talaga, Master.
Oo.
Ah!
Oh, may pamprito na ako.
అది అసలు ఉంది అని చెప్పండి దీని మీద. ఆ, మళ్ళీ వాడేస్తానని. ఆ, అవును.
Ah, pag di ka sumunod, bigot ka.
Tumatalon eh.
Yun, tanggal. Pag tumunog yun,
Tiger Bay, akala mo ikaw lang? Akala mo ikaw lang ha?
yun, ay, puta ba yan? Hindi, wala, lumapit ko sa akin, kailangan ko nagagawa na.
Baka ko niyan. Linya.
Pag tumunog yun, alam na.
Titit.
Wala na. Para sila, Oscar. <coughs> Bakit na nakakawala yung akin? Ayun, ano, puta, ano. Ano ba ginagawa nito mga isda na to?
Oh, huwag kang gumasgas dyan. Oh, si Master Benz oh. Oh, si Master Russell oh. Umihilaw. Mamaw yan, mamaw. <laughs> Mamaw yan, mamaw.
Nakakawala na naman ito, Oscar.
Ah. Grabe talaga dito. Unlimited strike.
తింటావా?
Master. Ba bawi, Master, bawi.
Hmm.
Gutom na gutom ang mga ito ah.
ఇచ్చాడు.
Oy!
Mm.
Hop! Saglit, saglit! Ano sabihin ko pa niya ano?
Langoy pa more, langoy.
Dalawang dumali sa akin. Tiger Bomb!
Master. Thank you. Tumatong, nakikisiksikan pa dito eh.
Bye, bye! Bye!
Siksikan pa dito.
Problem.
<laughs>
Ano ang camera తీసుకున్నాను మీరు.
Sa! Mabisa ang balo!
Uy, balo ba yon?
Eh, aswang.
<laughs>
Wala!
Wala? Wala no? Susunod eh.
Wamaw, mamaw yung huli niya, aswang.
Amaw ah.
Uy, grabe naman oh.
Balila, balila.
Balila.
Uy.
Tumunog eh.
Pang-apat na hagis, ap apat din.
Kada isang hagis eh.
Oo, kasi isang hagis.
Sisid pa more, sisid, sisid. <coughs> Sisid, sisid. Mm.
Kasi
Uy, huwag dyan.
ఏం చేయను?
<laughs>
ama
Na. Inabot. Saya-saya together oh. Kaya yung mga angler oh. Oy, sumabit.
Kasama ulit yan doon. <laughs> Oh, di pa ka naihagis, nakakahuli na.
Grabe naman yan. Grabe naman sa'yo, master. Congrats, master, congrats. Nakarami ka na, master ah. Oh, may mamaw pa oh. Okay. Mamaw. Grabe naman itong balila na to. Takaw. Kali Master Vince oh. <laughs> Lapad-lapad. Sumabit ka pa?
Pag limang hagis master, lima, lima, lima din ang ulo.
Ano gusto si Pre.
Oh. Palok to sigurado.
Talaga yung pagkakahimas ng pandesal nito eh.
<laughs> Yung sinasabi ko eh. Palok to, palok. Pagalitan mo na yan. Master! Sa buntot ang tama, master! Hindi magbigat na tinama yung lumot na hinakot. <laughs>
Score!
Ang likot nito ah. Ang lit-lit lang naman.
Balila yan.
Hindi. Ang lit lang eh.
Eh, malaki na rin.
Sa buntot ang tama niyan.
Hindi. Foul hook.
Palok. Basta mga...
Gitna, sa gitna. Marami na sila.
Ayaw humuli ng aking master.
Basta pag palok talaga mabigat. Balagbag eh.
Kaya pala bigat.
Balagbag ang tama.
Balagbag, paulok.
Balagbag ang tama.
రైతులు కూడా అంత పాటు చేపలు కూడా నాకు చిన్న కలవ అది వస్తుంది.
మనోడు
Yung tama oh. Palok.
బొమ్మ కానీ అది చిన్న కలవ పిల్లలుగా అక్కడ
Master, grabe naman yung kanya na. Lumabas yung lipstick ah.
వైట్గా.
Uda.
Yun, para titi.
Grabe naman kaya pala eh. Palok.
Hindi na naman ikaw pa rin para titi.
<laughs> Buratiti eh.
Para titi. Palhok pala eh.
Ang liit lang yan, matigas. Matigas ano, hilahin pag ano.
Pagpalhok.
Palok, di na ito makawala. Mm.
Ah.
So sinasaktan. Ah, lumipad.
Ano yun, Master?
Hello?
Limang hagis, limang, limang lapis din.
Oo. Grabe talaga si Master.
Oo.
Yun.
Binawian mo ngayon.
Yun oh. Grabe yung huli oh. Stop ko. Ayun oh, may natira pang kunting ano. Battery. Grabe ang huli oh.
Iyon, oh.
Ah, mamaw.
Um, grabe, oh.
Mamaw sa tali.
Mama, oh. Ah, dami, oh.
Grabe naman yan.
Yun. Dito, oh.
Ayan oh, si Master oh, Benz oh. Si Master Jeremiah oh.
Alat pa, oh.
ఏంటి చేపలు కొంచెం?
Yun, oh.
Uy, dito pala sa likod, si Master Triggerway.
Yun, oh.
May tira pa dito. Yun oh.
Artes.
Aba,
Oo.
Grabe naman yan.
Grabe namang hila, oh.
Binalya ba naman siya eh.
Para master.
Uy! Madadali yung... Yeng! <laughs>
Gaya-gaya ka, ha?
Grabe ng balila na.
Cobra.
Yun. Oo.
Cobra,
Hmm, yan na. Bumawi. Bumawi. Aba, umiikot ah, parang helicopter ah. Parang ganyanan. Ay, maliit eh. Alanganin pa to, Master. Yun oh. Medyo alanganin pa si Loloy.
Yan.
Pwede na ba to? Sir? Alanganin pa ba, sir? Huh? Alanganin pa oh. Release natin, release. Yun. Alanganin pa eh. May tumunog pa. Sinundan pa niya eh. Nahuli tuloy. Good size na to. Ayun oh. Good size na yan. Uy!
Wala.
Tumama. Buti naka-gloves ako.
Wala.
Oh, pumasok sa kamay ko.
Yan na Master oh.
Ah.
Yan, ito lang huli namin ngayon oh. Tama natin oh, si Master Tiger Bay oh. Yan oh.
Yun oh.
Yun. Yung huli namin oh.
Kunti lang.
Grabe. Harvest.
Kunti lang. Ayan oh.
Ah, thank you talaga sa biyaya.
Thank you, thank you.
Thank you sa biyaya, thank you sa biyaya.
Okay. Let's go.
So yun.
Bye-bye. See you next time.
Bye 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 bye.